Dito, dito. Hello, guys. Sabihin mo, hello, guys. Hello, guys. Dito kami sa park. Camping Mulus. Mulus. Dito kami magdi-dinner ng mga...
Say hello.
Hello, sabihin mo hello.
Hello.
Hello, guys. Good morning, guys. <laughs> Oras po ngayon, alas, anong oras na?
8:22.
8:23 ng umaga at ipapasyal namin tong kapatid namin galing Israel. Dito sa Deauville, sa outside. Medyo masama ang panahon, di tulad kahapon. Medyo may araw ngayon, umuulan, no? Ito, makita niyo yung daanan namin. Ayan.
Hello, guys.
Ayan. Ayan, kapatid ko rin yan. At saka nandito sa likod yung dalawa. Medyo ilang oras ang biyahe? 2 oras at 2 oras mahigit.
And 10 minutes.
Cosa oras mo tayo, Chi?
10:29.
Depende na di motor correchada.
Sa park naman kami, kasama naman namin si Mayor, Mayor ng bayan namin. At the same, at pinsan namin yun, pinsan namin.
Akambia ya?
700 mas pan. Car battery 300, di ba yan, no?
Ayan, ganda ng view, guys, oh.
So,
Wait. Baka mira mo na YouTube.
Di siya stop kami ganun.
Stop over muna tayo dito sa parking para tayo umihi. Mahaba pa kasi yung biyahe natin eh. Kaya ihi muna tayo, jingle. Eh, pana extra de gora. Bisa no buta de post.
Jeng.
<laughs>
Tanak eh.
Diyan rin sa leader, no?
<laughs> Dito tayo ngayon sa toll gate, magbabayad tayo para makalampas tayo dito.
Bayad na rin ako.
Makapasok.
Balik ko ng Israel.
Sa Pilipinas ka pa magda-diet.
Parang yan.
Sarap kumain.
Tapos, dito tayo maghulog ng pera.
Coin. Sana sa Pilipinas ganyan din ah. Coin lang.
Hindi silang hulog na yun, no?
Oo.
Ano.
Hindi na yun. Doon naman tape, no? Card.
Kasi tap.
RFID.
Kaso mas kuryoso ya si coin.
Ne? RFID.
Tama mucho Rawel.
Kita kay di Pastor ano grande.
Di?
Cuatro.
You join now?
Kaya pa. Di kamera raw na.
Tama excited ya ele, ne?
Michel Dornano.
Dito na kami.
How many minutes? Gab?
3 minutes.
3 minutes.
No, 7 minutes. 3 kilometers.
Only 3?
Eleanor nung nep, ta prende el otro, que primero ano, amagwala, que primero sunod-sunod que mga Muchacho.
Kabayo.
Nep
Akay todo nung sunod-sunod.
horse Beautiful.
Akay todo sakay?
Akay kay mga taya na ano, tap.
Destination.
Okay.
Kaya guys, dito na kami sa aming destination.
Oh.
At maghanap lang tayo ng mapaparkingan.
Sir Mikel aya oh.
Na casino tiene.
Where is the casino?
Aya pa ito yung nakanto kanan.
Ah, baso.
Ayan oh, casino oh, ang laki oh.
Oo.
Oh, casino. Ito ka no?
Mira baka tiene parking.
Ah, you can to read.
Yes.
Yes.
But she
Eh, nandito na kami. Excited ng mga to.
Casino tabi.
Turista oh.
Mira, se passport cheli. Mira my passport.
Nandito kami ngayon sa Deauville. Ito yung lugar oh. Yun yung dagat na yun oh. Banda roon. Iniwan ko sila sa loob ng casino at pupuntahan ko misis ko pati yung amo namin. Nandito sila kasi sa ano eh, sa Deauville din eh. Pinasyalan ko na rin sila para makita ko yung mga alaga namin. Tuwan-tuwa yung pag nakikita kasi ako eh. Kaya pupunta natin. Sama lang kayo guys sa aking pamasyal dito ha. At makikita niyo yung lugar nito, napakaganda at napakalinis. Noong panahon ng World War, ang mga Amerikano dito tumigil. Dito sila nanggaling para mga alay ng mga Pranse. Yan ang ganda oh, di ba? Ang linis. Ganda ng mga halaman, mga puno ng mansanas yan. Yung mga puno na yan. Yan, mga hotel.
Yan yung pinakamunisipyo ng Deauville dito sa lugar na to. Ayan, ganda, di ba? Organized yung mga kwan nila. Yung kalsada, yung mga building, naka-arrange talaga. Ayan guys, nakita ko na yung mga hinahanap ko. Yan oh, yung si Paul, Paul Pogi. At ito yung Mary. Pinakamunisipyo nila. Kita nyo yung harap oh. Ganda, di ba? Tapos mga katabi niyan, bangko, shop, shopping, restaurant, mga pizza, yan. Tapos yung banda roon, dagat na yun doon. Yung pinanggalingan ko.
I like this.
You like also this?
Sige pala BNP, oh.
Beautiful, no?
Dans 200 mètres, au rond-point, prendre la troisième sortie sur avenue de la République, descente 113 en direction de Villers.
Ayan, tuloy-tuloy lang kami sa pag-ikot dito sa Deauville. Ngayon, oras ng kain. Nandito kami ngayon sa Buffalo Grill. Nasa yung manager natin. Huwag kang hiwalay sa mga manager. <laughs> Ayan. Magpa-park lang tayo ng maayos para makalabas tayo.
You have many parachute.
Oh, sige, sige, kita ba? Saka na oh.
Pray muna tayo.
Saka mo ng oras.
No? Baka mag-inject.
Thank you.
Meron kasi pahinga pa nga na 80.
Mga 130 lang.
Normal lang, normal.
Di pag sir, kaya mo di pega.
Eh, ito lang, di ka ba, wala na, di ka ba, di ka ba,
Kaya nga XL hat.
Pero ano to si kapakan mo ito bahala yun.
Tres kami.
Basta bahala kayo. Pag hindi naubos kayo, uubos.
Nino,
Ayan, nag-aaway sila sa pagkain nila.
Manangin niya.
Fish and chips.
Fish and chips.
Un Un deuxième.
deuxième.
Gulay.
Thank you, Jesus, for all your blessings. In the name of Jesus we pray. Amen.
That's it. Ayan, tapos na ano, yung lunch. Nagligpit na sila kasi wala silang pambayad. <laughs> Ayan.
Kunin ko lang yung battery ng GoPro kasi ano, lowbat na yung ano ko. GoPro. Ito na kami sa Paris.
Ah, Five Guys yan.
Nakabalik na kami galing Deauville, galing outside. Ito yung pinakasikat dito sa Place de Clichy, yung Moulin Rouge. Ayan. Moulin Rouge, ayan.
Sa picture ayun eh.
Isa rin trademark yan dito sa Paris eh.
Starbucks.
Ngayon maghanap kami ng casino para bumili ng bigas, di ba?
Ng bigas.
Bigas. Mura kasi yung bigas doon eh. Oh, may Five Guys na rito ah.
Magkano bigas ngayon ng 20, no?
24 yung hinahanap ko, yung galing casino. Yun ang maganda, galing bigas. Yung kulay blue, ang Elephant.
Elephant. Business Three Guys. Shy Guys.
Ito yung dalawa sa likod.
Three Guys.
Katamtaman.
Sa Paris may Five Guys.
Maghapon na kami nasa sasakyan. <laughs> Magmula umaga, magmula alas 8 hanggang anong oras na? Alas 6.
Alas 6:30.
Apayagay mo to Barcelona, girl.
Como no sé, onde lugar ba, tatay?
Ay, oh.
Ito na yung casino.
Na Rue de Clichy.
Dalawang sakong bibilhin ko lang.
Ako tatlo na.
Como será, oh?
No.
Ayan guys, nandito na kami dito sa Montmartre Club. Ano yan? Club Montmartre.
No, no, no.
At pauwi na kami. Nakapasok na sa casino para makabili ng rice. Hindi na kami. At kami bababa na.
Bravo. Bravo.
Dito, dito. Hello guys. Sabihin mo, hello guys. Hello guys. Andito kami sa park. Camping Mulhouse. Mulhouse. Dito kami magdi-dinner ng mga
Say hello.
Hello, sabihin mo hello.
Hello.
Hello guys. Sabihin mo hello guys.
Ça va? Allez, say ça va?
Nakita niya.
Nakikita niya kasi sarili.
Oo.
Hindi. Ah, papatayin niya na, Daddy.
Marunong. Oh, patay, patay, patay. Patay, patay.
Naku, hindi remote yan.
Dito kami magdi-dinner at darating sila Lotlot, yung kapatid ko galing Israel, at si Mayor ng Ternate darating din. Nandito, pinasyal kami rito.
Baka ma-copyright ka.
<laughs> Kaya panoorin nyo at yung aming kasiyahan dito. Yung gagawin naming get together. Bihirang mangyari ito, guys.
Kompleto na kami. Ayan oh. Ayan, yung mga taga-Ternate, si Primo Jim. Ayan oh. Oh. Ayan na, nagkatumpok-tumpok na kami rito. Yun ang yung nakapula yun. Yun ang mayor ng Ternate. Yun ang mabigat. The best na mayor yan. Di ba, Neb? The best mayor.
The best, the best.
Oh.
The best.
The best mayor yan.
Bigla, artiga yung Jerry.
Ayan, dami na kami. Isang barangay na. Wen!
Pamilya ng mister ko sa Santos, marami silang kamag-anak sa Labac.
Dala kaya bakil?
Abot mo kay Lolo Lambert.
Oh, namatay
Ano, puro sapatos.
Ikaw na, Rap.
Ibig sabihin di mi.
Ikaw na.
Tiyan na piyesta naman oh.
Siyang malambit.
Ayan, ang dami sapatos. Bigay, dali. Nalabet.
No may di ba kay kahong?
Bigay ni Rapat, buksan niyo yan.
Oh.
Ah, manlambit ah.
Oh, large eh.
Tedi.
Abri, abri, kasi
Kailangan pala timan yan. Eh? Para tulungan nyo magbagahe di sa bagahe te di la tatiros. Kasi tinda mo na dubil.
Ayan, kumakain na sila.
Bagong taon ay magbagong buhay, nang ligaya ang ating bayan. Tayo na sila upang makamtan natin ang masagana. Ang Pasko ay sumapit.
Oy, malayo pang Pasko.
Nang si Kristo isilang, Haring nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay.
Kakasaya na rito. Ha?
Ayos na, wala na.
Kasi
Ang saya. Ang saya.
Oy, yung absent wala ah. Yung absent, Sabado wala.